May mga nagtatanong sa akin kung saan nga ba nanggagaling yung mga baryang pinapapalitan namin sa SM. May mga nagtatanong kung meron daw ba kaming pisonet. May mga nagsasabi din na kaya daw walang barya sa mga tindahan ay nasa amin na lahat. At ang pinaka nakakatawa pa dun ay may nagsabi na kaya daw madami kaming barya ay dahil Badjao daw kami. Nako, mukha lang po kaming Badjao pero hindi po. Dahil kami po ay good jaw. Charis. At dahil nga nakikurious kayo, eto na, ipapakita ko na kung saan talaga nanggagaling yung mga pinapapalitan naming barya. Eto po yung isa sa aming mga ATMs. Oh, hindi po ito yung ATM na wini-withdrawhan ng pera. Ang ibig sabihin po ng ATM is automatic tubig machine. At kung hindi po kayo pamilyar, eto po yung water vendo machine na hinuhulugan ng piso. Eto naman po yung isa naming piso net. Eto naman, halo-halo yung barya dito. May 10, may 5, may piso. Depende po sa hinuhulog ng mga tao. Eto naman po yung piso wifi namin. So, pag kino-coins out po to ay binibilang agad dahil may kasosyo po dito si Daddy Raymond. At katabi din po niyan yung isa naming ATM na may hot and cold. Ito po yung kabuoang itsura ng aming automatic tubig machine. At para po mas maintindihan nyo, ide-demo po ni Bagets kung paano gumagana itong machine na ito. At ayan nga po, pagkahulog nyo po ng piso, dapat nakasalo na yung plastic doon sa may labasan ng tubig. So, eto na nga, binilang na nga namin yung coins. Tapos, after naman ito, maghahatian na sila Daddy Raymond at yung may-ari nitong pwesto. Tapos na nga kaming magbilang dito. Pero wait, there's more. At eto naman yung isa pa naming ATM. At dahil nga may kasosyo din dito si Daddy Raymond, ay bibilangan din nila itong barya. So this time, si Daddy Raymond naman ang nagbilang at ako naman ang taga-video dahil hawak ko naman si Ayla niyan. At ayan nga siya, oh, pagkakita niya kasi sa akin, ayaw niya na sumama sa iba. At last but not the least, eto naman yung car wash vendo namin. Madalas nga dito yung mga naglilinis ng mga motor at mga sasakyan. 5 piso nga pala yung hinuhulog dito. Tapos 2 minutes yung tagal nung labas ng tubig. Tapos eto naman yung foam machine. Magkaiba kasi sila ng coin slot nung car wash vendo pero magkatabi lang sila. Kung dun sa kabila, tubig ang nilalabas, dito naman ay sabon. 5 piso nga rin po pala yung hulog dito, tapos yung foam na sabon po yung lumalabas doon sa hose. I-share ko lang din po pala sa inyo na si Daddy Raymond po ang gumawa nitong foam machine. At nagbebenta rin po siya, kaya kung interested po kayo, pwede nyo ako i-message or mag-comment lang po kayo sa video na to. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung paano gumagana yung foam machine at yung car wash. Dapat paghulog nyo po ng 5 piso, nakatapat na yung hose dun sa motor nyo dahil lumalabas na po agad yung tubig tsaka yung sabon. Yan, at kukuskusin nyo na lang po yan. Meron din naman po kaming nakaredy na mga foam na pampunas. Tapos ganito naman po yung pang car wash namin. Malakas ang buga niyan kaya talaga namang tanggal ang dumi ng mga motor nyo at sasakyan. O, diba? Sa halagang 15 o 20, mukha na ulit bago ang mga baby nyo. At panigurado nga tanggal talaga ang dumi ng kahapon. Charis. Sa mga makakapanood po pala ng vlog ko na to,
kung parehas po namin kayong barya-barya din ang kinikita, huwag po kayong mawawala ng pag-asa.
Dahil yung barya-barya na yan, pag naipon, malaki din. At hindi nyo na lang mamamalayan na yung barya-barya na yan, ay yan na pala yung nagbabayad ng mga bayarin at mga gastusin mo sa araw-araw. Kaya huwag kayong susuko. At habang may mga taong tumatangkilik sa negosyo nyo, laban lang.